Ang sarap ng ano,
Ang sarap, no?
pagkatimpla. Ayan guys, tahimik sila yung mga kasama natin dito. Si Princess, si Quindy, si Nicole, si Chiris. At siyempre guys, hindi nagpapahuli ay si ako. <laughs> Hinantay pa namin naming pagkain. Dito na aming order guys. Chicken, saka isang kalderong bulalo, saka pata.
Madami rin. Bulalo.
Kain na tayo guys. Ganda ng kanin lang dito guys oh.
Hindi ah.
Kanin lang kahit wala ng ano, ulam. Yung chicken lang dito guys oh. Ang sarap ng chicken nila. Saka ano, bulalo. Saka ano guys oh. Paa ng ano,
Dinosaur.
paa ng <laughs> dinosaur no. <laughs> Ayun yun yan. <laughs> Wow, sarap nito guys oh, grabe. Oh, crispy crispy. Ang sarap ng ano,
Ang sarap, no?
pagkatimpla.
Ang sarap na. Ganda pa ng venue nila.
Pero mas masarap pa ako dito magluto. Lechon. Lechon bili. Ito yung bulalo nila guys oh.
Sarap na.
Dapat yung bulalo may ano, may sili. Ubos na. Wala na.
Rate ng pagkain dito, 10 out of 10. Masarap siya.
Sarap, masarap dito guys.
Sulit yung food nila.
Kahit malayo, sulit ng ano, punta namin dito.
Serious kanin pa, oh.
Leeg.
Wala naman naman.
Ayan pa ang gravy.
Ah, patikim na may gravy ba?
Lang. Oh.
Saka ang lasa ng chicken nila guys. Oh.
Para siyang Max Fried Chicken. Yung style ng pagkaluto.
Parang luto ng Max.
Sarap.
Naulan-ulan pa guys ha. Malayo yung pinunta namin pero sulit yung pagkain namin dito. <clears throat> Sarap ng halo-halo nila dito guys oh. Tapos na kami kumain guys. Ayan, mga busog na oh. Si Charis busog na. Si Princess busog na. Si Quindy busog na.
Hindi pa.
Ito yung natira namin guys. Chicken, saka yung crispy pata.
Paa ng dinosaur.
Paano dinosaur daw? <laughs> Bulalo pa dun oh. Yan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.